What's up mga boss? So ito na nga yung iba-vlog natin ngayon na Tamiya. Eh, mali pala. Hindi pala Tamiya. Nasanay na ako sa mga Tamiya. So ang iba-vlog nga natin ngayon is F P J guys. At naka-automatic transmission nga pala to mga boss. Yan. So magpagas muna tayo nga bago tayo mag-vlog. At pupunta nga kami dun sa bahay ng lola ko para dun ako magba-vlog. So ito na nga guys, nandito na tayo sa ating spot ng ating pagbablagan. At ito nga pala guys ang ating F P J owner type Jeep na naka-automatic transmission. So ito nga guys, ayun o. Dati siyang naka-manual, so ngayon pinalitan natin siya ng automatic. Kasi guys itong owner natin is nabili na. At yung bumili nito guys, meron silang farm. At gagamitin nga nila to sa kanilang farm. Siyempre yung customer natin gusto nila is yung parang pangharabas lang talaga. Pang farm na pang farm talaga yung datingan nitong owner natin kasi sa gulong pa lang. Ayan o. Diba? Yung pambardagulan talaga sa mga putikan. So guys, itong owner na to, actually ito yung owner ng daddy ko. At ginagamit niya to dati panghakot ng mga, mga lata, pangpiyesa namin sa owner. At pambili ng mga mga parts, mga parts na kailangan namin sa talyer. Tapos na ano siya, napasa siya sa tita ko na dito nga nakatira. Yan, shoutout kay Tita Beb. At siya nag-drive nito nung pagka-uwi niya na ibang bansa. Hindi natin sila mako-question kung bakit gusto nila ng mga ganitong sasakyan. Siyempre mga boss, ituturo ko kayo dito sa ating automatic owner type Jeep. Yan, so simulan nga natin mga boss dito sa panlabas. So yan, ito guys, kakaiba to. So sa lahat ng binablog ko nga, lagi tayo nagbablog ng mga Tamiya owner type Jeep. So ngayon kakaiba. Tayo dito sa likod na reserve, sakali man na ma-flat kayo. Yan. Tapos yung tailgate niya guys, uh, hindi na siya bago. Actually pininturahan na lang namin siya. Kasi yung itsura talaga nito guys dati, as in talagang pangharabas lang talaga. So yung nakabili gusto niya, syempre, ikaw naman kahit pangharabas mo, kung mapera ka naman, di ba? Medyo pakisigin mo rin ng konti. Yan. Pati yung pang-ilalim mga boss, pininturahan din namin. Yung kanya nga palang mags, uh, nirepaint namin yan. Ayan. Hindi ko actually alam kung anong mags yung, yung meron tayo ngayon. Pero basta parang ang, ang classic lang ng dating nung mags natin. Uh, syempre naka ano tayo, naka Yokohama na Super Dig Digger. Yan. Super Digger na gulong. Yan. Ah, di ba ang, ang angas lang, di ba? Kumbaga Nakakaumay na puro Tamiya. Actually gusto ko nga bumili ng ganitong mga type ng owner, yung malalaking gulong. Pero yung height niya, yung ganyan pa din, oh. Parang kala mo lowered. <laughs> Yan. Yung body nga pala nito mga boss is pure stainless. Yan, yun ang kagandahan guys sa owner type Jeep. So sa iba siguro sinasabi nila na walang value yung owner. Ito kasi guys, uh, meron akong mga kit na dito na nakalagay na jewels. Ayan, oh. Nung nakuha namin to dati, hindi pa ganyan talaga itsura niyan. Basta jewels siya. Kaya binili rin siya ng daddy kasi fan daw siya ng mga jewels. Yan. Tapos yung bumper niya, yung ilaw, signal lights, yung kanyang frame, yan. Kakaiba may ganito. Hindi ko lang alam kung type ba siya sadya ng jewels, pati yung hood, oh. Ayan. Tapos yung trapal natin, uh, pinabago nga pala natin yan, pati itong sidings ng trapal natin. Ayan, tayo nagpakabit niyan. Yan lang yung meron sa panlabas natin. Kumbaga, pangharabas lang talaga yung gagawin natin dito at yung gusto ng may-ari. Ito, ito ay antena ba to? Yan. Hindi kasi ako sobrang fan ng mga ganitong type, pero ngayon nakita ko nga parang gusto ko na magkameron eh. Kumbaga parang maiba naman. Sa interior nga pala mga boss, yan. Yan, normal lang. Stainless na sahig. Yan, yung likod. Sorry, makalat. Gawa ng kapatid ko eh. Ayan. Ayan, wala lang. Normal lang na mga gauges. Ayan, as in pang drive-drive lang talaga. Ayan, oh. Dadalawa lang yung pedal kasi automatic. Ayan. Diba? Ayos. Kanya nga palang body kaya ganan. Pinabuli ulit namin siya. Pina, yung kinikisis ng liha, yung parang hairline yan. Yung design na ganyan. Tapos yung iba pinakintab na. Yan. Kagaya nito, dito sa fender, yung bumper. Yan. Uh, check naman natin yung kanyang engine. So, pakita ko nga rin pala sa inyo. Ay, mabigat eh. Ito guys ang ating engine. Yan, naka four K engine tayo dito. Pangharabas. Pangharabas lang talaga. So madami nga guys nagtatanong kung may available pa kami na mga automatic na owner type Jeep. Actually guys, ang automatic transmission para dito sa mga owner, mahirap talagang humanap. Yan. Kagaya nito. Yan. So sa Manila pa namin siya binili. At pag nagkakaroon ng problema, ang napunta mismo is yung binilhan namin ito. Pero syempre may bayad pa rin yun. Yan. So kung gusto nyo nga guys magpagawa ng mga ganitong transmission, ano namin na kayo na lang yung bumili at kami na lang yung magkakabit. Yun. Kasi minsan talaga kapag nagkakabit kami ng ganyan, wala na kaming warranty dun sa kinukuha na namin, kaya nalulugi kami. So guys, so testing natin siya, i-test drive natin at try natin dun sa sanay sa kotse. Pa-feel natin sa kanila kung ano yung feeling ng naka-automatic owner type Jeep.
Tanggal nga pala guys yung ating trapal. So tanggalin nga natin para makita natin ng mas ayos. Yung itsura niya guys kapag wala siyang trapal sa likod. So di ko na to tinanggal kasi mahirap yung banda dito. Yan. Diba? Para sa akin mas ayos. Yung dating niya para siyang parang Wrangler. Parang kala mo uh, mini Jimny. <laughs> Ayan oh, diba? Astig. Ito ka, bili. Sabi niya marunong daw siya mag-drive. So pakita mo sa akin kung marunong ka talaga. Kasi ang dinadrive niya Vios. Yan. Huwag natin pakita yung mukha niya. Ano yan? Anak yan ni Mayor. Dami nga nagsasabi na mga con- mga comment na magbi-Vios, eh mag magwiwigo na lang daw sila kaysa mag-owner. Try natin kung anong mafe-feel niya pag nag-drive siya ng owner type Jeep. Let's go! Okay.
Hindi ko maano eh.
May lock kasi yan. Okay, yan.
Oh.
Okay, on.
No. <laughs> Wait lang. Mamaya mo video.
Ngayon ka lang ata ulit nakahawak eh.
Kaya nga.
Basta marunong ka pumreno.
Ay, marunong ako pa preno.
Hmm. Iba yan, hindi yan kagaya ng Wigo na kapag ni, ano, magbinitawan mo yung preno, ah, tatakbo siya. Ito, hindi, iba. Siyempre, mechanical to eh.
Tatakbo nga.
Tatakbo ba? Hindi, paano lang yun eh.
Oo.
Palusong lang yan, kaya na ganun. Okay, kaliwa.
Ah, sige, kaliwa.
Nasa ano nga pala kami?
Kanan na.
Sabi ko kaliwa.
Kanan na lang.
Ay siya, bahala ka.
Mabilis ako dyan.
Okay, ayos na yan. Yun ang birada niya, maikli lang. Yeah. Ayun oh. Sabi ko siya, hindi siya natakbo kapag di mo siya sinisilinyador.
Babalik na muna tayo dun.
Sige lang, go. Anong masasabi mo sa owner type Jeep na naka-automatic?
Ayos naman. Parang ganun lang din.
<laughs> Honest review ba yan?
Oo. Hindi nga.
Baka naman dahil shota lang kita, kaya ka ganyan.
Parang ganun. Hindi. Ayos na.
<laughs> Okay, okay.
Parang ganun lang din, oh. Na ako.
Oh, balik ka na. Ah, may reverse. Try mo yung reverse. Pakita mo na. Stop ko muna. Yan, reverse. Yan, yan, naka-reverse na siya.
Reverse na yan.
Ay, no, di ba kita-kita niyo yung likod? I- I-atras mo na hanggang dun.
Sakay ka na.
Teka lang. Galing, marunong nga. Uy, wait lang. <laughs> Mo iwan. Yan. Diktal. <laughs> Diktal nang yan.
Ang ina, walang tsinelas.
Vlogger, walang pambili ng tsinelas. Yung may-ari nga kasi nito dati, uh, tita ko, dating nakamanwal. So nung napa ano na sa kanya, nung nabenta na, pinapalitan nga namin ng automatic kasi gusto nung nakabili automatic. Huwag mo masyado tututok doon sa kotse, gawa ng baka manibago siya. So ayaw palang i-drive ng tita ko kasi sanay daw siya sa manual. Hindi daw niya kaya i-drive yung automatic. <laughs> Ewan ko kung bakit nangyari yun. Sige, try mong paanohin.
<laughs> Ganda!
Bilis naman. Nag nagpapakitang gilas ka ba sa akin?
Hindi.
<laughs> So, ine-impress mo ata ako eh.
So?
<laughs> So yun guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko dito. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.